Magandang araw, Katipanan. Ito si Katipanan Jam, tagapaghatid balita dito sa probinsya ng Cebu.
Isang matagumpay na medical mission ang nilahukan ng fourteenth Civil Military Operation Katipanan Battalion kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na ginanap sa Barangay Ginabucan, Catmon, Cebu. Ang mga residente ay nakatanggap ng serbisyong konsultasyon para sa mga bata at matanda. Namahagi din ng mga gamot, check-up sa mata at mga salamin sa mata. Ang fourteenth Civil Military Operation Katipanan Battalion naman ay naghandog ng gupit at iba pang serbisyo na makakatulong sa komunidad. Kabilang na dito ang seguridad ng medical mission. Ang mga residente naman ng Catmon ay labis na ikinatuwa ang mga serbisyo na natanggap nila mula sa gobyerno. Ang fourteenth C M O Battalion ay patuloy ang pakikipag-ugnayan sa iba't ibang stakeholders at iba pang ahensya ng gobyerno upang maihatid ang mahalagang serbisyo para sa Cebuano.
Muli, dito sa probinsya ng Cebu, the island to a thousand journeys. Ito si Katipanan Jam para sa Katipanan Minute Flash.